Hello sa inyo lahat mga idol, welcome back to my channel. It's Megan Jherfix, and today's video natin, share ko lang sa inyo kung paano magpalit ng brake pad kapag halimbawa electronic parking brake yung ating mga ginagawang sasakyan. Pakita ko lang sa inyo kung paano ba yung technique o paano ba yung process nito upang makapagpalit tayo ng bagong brake pad. Kasi kailangan natin tulakan yung piston niyan dahil nga makapal yung brake pad tsaka hindi basta-basta tinutulak yung mga electronic parking brake. At i-add ko nga rin pala, bale pagpasensya nyo na kasi marumi yung aking kamay, nagmamadali na rin kasi, kaya binidyohan ko na lang, hindi na ako gaano nagsasalita. Papakita ko na lang sa inyo dahil nga paspasan na lang yung trabaho, kaya pinakita ko na lang sa inyo kung ano mga ginamit ko ng mga tools, paano ba kalasin, paano ba yung process, tsaka para matutunan nyo na rin kung paano yung mga electronic parking brake sa ating calipers. Okay, simulan na rin natin. Kasi kailangan natin ng patunay. Iba kasi ito eh. <clears throat> Ayan o. Tagal natin brake pad. Manipis na eh. <clears throat> Tapos, papalit natin to. Bagong brake pad. Ano tayo ng HW5?
Ha?
Allen wrench, tanggalin natin tong motor. HW5. Pati sa kabila. Dalawang tornilyo lang naman to. Allen. Yan. Bale, tanggalin natin buong motor. <clears throat> Tanggal na. <clears throat> Ganyan lang. Tapos, gawin natin. Yan. Bale, kukuha tayo ngayon ng T40. Saksak natin sa likod yung pinagkakabitan ng supply ng motor. Tapos, ito, sungkitin natin dito. Ayan. Pakanan. Para bumaon yung piston. Ah, baliktad ako. Lumalabas pa eh. Mabaon ba to?
Oo. Oo.
Nabaon no?
Oo, nabaon na.
Sagad natin.
Kasi bagong pad.
Bagong pad eh. Yan. Bago natin kabit yung motor, ilagay na natin yung bagong pad. Napap. Akala ko ba wala?
Oo, eh, naganap.
Ah, naghanap talaga? Yun. Sobra.
Sakto.
Yun oh. Sakto.
Grabe.
Pasok. <clears throat> Lagay natin to. Tornilyo. Lagay natin yung motor. Papakita ko. Dito sa ilalim. T40 sa ilalim. Kasi ito namin sa motor. Kailangan pumasok sa spline. Ayun. Yun. Pumasok siya sa spline. Sakto to. Sa likod. Yan. Kabila. Ayos.